Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N3. はい。
すいません。
あ、こちらの漢字は何でしょうか？
熱い。熱い。
厚い。はい。
熱い。
そうです。厚いという漢字ですね。で、こういうふうに厚いと使います。Sa Tagalog po,
おー。Kapal、makapal。
はい。Pag noun po, kapal at makapal.
ああ、その感じか。
Yung sinasabi po dito pong kapal o makapal po, yung kapal po ng mga bagay po yung ano, pinag-uusapan po, yung thick po, ano po. Halimbawa po ito, ano, この本の厚さは薄いです。はい。Tapos pag medyo gross naman po, この本の厚さは厚いです。Parehas lang po yung kanji niya para sabihin pong ano, makapal po yung meaning po. Ano po? Hai. Yan po siya ginagamit. では、次行きましょう。Next po natin na kanji.
え、私も、
はい。Tagdalawa po tayong ano, kanji.
あ、わかりました。すいません。泣くの漢字。
そうです。
違う。
泣くの。合ってます、合ってます、合ってます。
あ、合ってます。
泣くです。はい。
<laughs> よかった。
そうなんですよ。はい。こちら、さんずい編。Kasi po yung pag-iyak po natin, lumalabas po yung luha. So, ibig po sabihin, liquid po yung luha. Kaya meron pong kinalaman po sa tubig.
うーん。
Yung sanzuihen po, tubig po siya. From mizuっていう感じで、こういうふうにさんずいになりました。
あーでも先生、なんで立つの漢字ついてるんですか？
はい。さんずい編に立つ。うん、そこはね、私もまだ勉強してないんですよ。
うん。あ、いや、大丈夫です。
はい。
すいません。
下手なことを言いたくないので、正直に私はそこはちょっとわかりかねます。
そうですね。
はい。
わかりました。ありがとうございます。
はい。泣くはそのまま使いますね。はい。Anong klase po siyang pag-iyak?
人の泣く。
そうです。はい。Iyak, iiyak. Ginagamit po siya sa pag-iyak po ng tao. Iba naman po yung iyak ng ginagamit para po sa mga animals po. Ano po? はい。よろしくお願いします。カリーさん、ありがとうございます。またよろしくお願いします。
ありがとうございます。
Gomen ne Ate Inday, may tanong po si Kuya Redmark.
はい。
Pwede po bang gamitin sa tao ang atsui? Yoroshiku onegaishimasu.
えっとね、厚がましいって言ったら大丈夫です。この人は厚がましい。Ibig po sabihin po nun, ang kapal naman ng mukha nito. Parang ganyan po. <laughs> Yan po ang katumbas po ng atsugamashii hito. Hay. Kasi yung atsui po, di ba po, thick po siya, makapal po. So, maaari po siyang gamitin as makapal ang mukha. Pero hindi po pwedeng sabihin na, kono hito no kao wa atsui. Hindi po. Hindi po literal pong paggamit po ng ganyan po sa Japan. Kundi, kono hito wa atsugamashii. Para po maging makapal ang mukha ng taong ito. Ganyan po. Hay. では次いきます。次は、きぼさんかな？
はい。
あ、よろしくお願いします。
希望によろしくお願いします。
きぼにさんですね。はい。Gusto niyo po ilabas na po kaagad po kung how po basahin or cha-challenge niyo po yung sarili niyo pong basahin po.
えーっと、目ってのは音。
口があります。鳥ですね。
あ、鳥か。
Yung 鳥 po, may mouth.
それ、その通り。
Ano pong ginagawa po ng tori?
えーっと、
Pichiku, pachiku, pichiku, pachiku. <laughs>
あ、なる、な、泣く、な、なる。
Chik, chik. なる。そうです。なるか、泣くですね。はい。泣く、pag-iyak po ng mga animals po.
あー
はい。なので、こちらですね。泣く。Ano po siya sa Tagalog po?
な、Pag-iyak ng animals.
So des. Iyak o kaya iiyak sa verb po. Ano po? Ng mga hayop at insekto din po.
Ah,
Hay. <clears throat> Tapos, maaari rin po siyang gamitin as
なる。
hay. Ano naman po ang naru? <clears throat>
わかんないです。
Ano po, paano niyo po sabihin po sa Tagalog po pag tumutunog po ang inyong cellphone?
ああ、そうですね。
<laughs>
携帯が鳴ります。
So des. So, ano pong katumbas niya po sa Tagalog? Or sa Taglish?
Pagtunog ng bagay.
So des. Tunog, tutunog ang mga bagay po.
Mm, mm.
Hi. So, dito po sa book po natin, hanggang dito lang po yung ginamitan po ng naku. Ano po? So, go po tayo sa next kanji po natin.
Kanji はじめ。
初めでもありますね。
初。
初、そうです。初。
は、
初詣の初ですね。はい。Pwede rin po. Hai, kaso dito po sa book po, siguro hindi niya pa po gagamitin yung hatsu.
はじめ、はじめ、
So, hindi niya po isinokay yung pagbasa po ng hatsu po. Ano po?
はじ、
Pero dito po, maaari po siyang basahin as
はじめ、はじ、はい、しょう、
sho to hajime to
と、しょう、と、はじめて。
はい、初めて。そうです。Ginagamit po siya as
最初の、なんか、会うのことです。
はい。初めて会う方とかにも使いますね。
はい。
はい。So, yung 最初 po sa Tagalog po ay
Una, umpisa.
okay. So des. So, ito pong hatsu po na ito, parehas, ano, hajime or hajimete po siya, ginagamit po, ano po. Ang tinutukoy niya po dito pong hajimete, yung first time, o kaya naman po, kung may jumbang, kung may pasunod-sunod po, siya po yung pinakauna. Yung po yung tinutukoy po ng kanji po na ito po. Ano?
うん、はい。
はい。
しょう、しょうも。
そうなんです。なので、次はこちらです。
でも、先生、聞きたいことあります。
はい。どうぞどうぞ。
書と呼ぶんですね。書の言葉は、
うん。
何が、
うん。こちらみたいに最初。
あ、最初の書。あ、わかりました。
はい。初級とかでも使いますね。はい。では次、お願いします。
初級、初級、初級。
初級。はい。Ano po ang 初級?
<laughs> 何の漢字それ。初級はわからないですね。
Yung Q po, may kinalaman po siya sa level po. Ano po? Tapos, sho, may kinalaman po siya sa unang level. So, sa Tagalog po, magiging
First, beginning level.
beginning level. O kaya naman po, maaari rin po siya maging basic level po.
Basic level.
はい。
はい、わかりました。
はい、どんどん行きましょう。May dalawa pa po siyang ano, ginamitan po dito.
はじめ。
はい。Ano po ang hajime?
Introduction or first meeting or, うん、umpisa.
Soですね。Ang umpisa. So des. Hai. O kaya naman po, maaari rin po siyang gamitin, ano, yoy, hajime! <laughs> Maaari po siyang anuhin, yung pag-start, ganyan po.
えー
Ano po. Hai.
Beginning.
Arigatou gozaimasu sa pag-complete po. Ay, na-complete po yung rose. Arigatou gozaimasu. Minasan, nihongo sa <laughs> patuloy pa rin sa nihongo sa magbigay. Arigatou gozaimasu. Hai. So, next po tayo. Hai.
あれ見えない。初めて。
初めてです。
はい。
Ano po ang 初めて in Tagalog or English po?
Ah, pagsisimula, beginning, begin, umpisa.
Hai.
Ah, umpisa din. 初めて。Ah, first time.
そうです。Unang beses, first time po siya. Hay. Kaya, i-image po natin, ito pong kanji po na ito, ginagamit po siya sa una. Hay. Yung pagkakasunod-sunod po, siya po yung pinakauna. Yung po yung tinutukoy niya po, yung pinakauna sa mga pagkakasunod-sunod po. Hay. なので、こちらまでですね。あ、ちなみに、もう一つ、はじめっていうのがあるんですね。Isulat po natin para hindi po tayo malito. あららら。はじめ。この漢字と、はじめ。
はじめ。
うん。この漢字があります。
はじめも、こう
Ang parehas po silang hajime. Pero ito po, una po ang ibig po sabihin. Ay, una. Hajime. Una po ang meaning niya. Then ito pong nasa baba pong hajime is to, simula. Yun po yung pagkakaiba po nila. So, sa hajime mashite, yung first time niyo po makikilala po yung tao, alin po ang gagamitin niyo dito? Sa dalawa. Yung nasa taas po o yung nasa baba po?
はじめまして。Pangalawa. Ah, panguna.
So des. Kasi first time niyo po makikilala yung tao. なので、こちらが正しい感じですね。Ngayon po, yung hajime po, maaari po siyang gamitin sa,
Simula din po siya, no?
apo, simula po siya, kaya maaari po siyang gamitin as sakyo o hajimeru. Pag-umpisa, ano po? Ay, pagsimula. Tama po, ano, Logene Kojima-san? <laughs> Kojima-san ka na? はい。そうなんですよ。Pagsimula, simula po siya. So, 作業を始める。Ibig po sabihin, magsisimula sa paggawa ng bagay-bagay po. Ano po? Hay.
Kaya pag mga first time po, dito po sa taas po yung ginagamit o kaya yung pang-unang unang tao, dito po ginagamit. Yung paggawa po, yung pag-start po ng gawa, ito pong sa baba po ang ginagamit natin na 初め. そこだけちょっと気をつけてください。よろしくお願いします。
はい。ありがとうございます、先生。
ありがとう。あ、huwag niyo po akong tawagin, sis. <laughs> Kinakabahan po ako eh. <laughs> よろしくお願いします。はい。
At Inday, may mga tanong po tayo sa baba.
はい。どうぞどうぞ。
From Bread D Star. Sa alarm clock rin po ba ginagamit ang naru?
はい。Opo, opo. Yung kanina pong kanji po, ano, ito, devices, alarm clock, lahat po, ano, ito po yung ano, naru po. はい。
Then, ito po kay Red Mark. Denwa ga natte iru, tama po ba?
そうです。Tama po. 電話が鳴っている。はい、tama po.
Next, kay Kali-san in Tokyo, kay Ate Kali. Yung hatsu na yomikata sensei ay konyobi din po ba?
初
Hatsu na yomikata.
私ね、訓読みとか、 <laughs> そういうのね、もう覚えてないんだよね。ちょっと待ってね。初。I-search po natin para hindi po ako magkamali ng sagot.
Ay, onegaishimasu.
初。初。初の読み方は、訓読み初という漢字の初という読み方は、訓読みだそうですね。訓読みだpo. 訓読み。
Ay, arigatou gozaimasu, Ate Inday.
はい。
Ngayon po, wala na pong mga question.
あ りがと うございます。
ありがとうご ざいます。
Thank you po, Ate Inday.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @MarkIndayInJP. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!